Sakto, nakita kong cellphone. Ibibenta ko kay Toyski to para makapira ako. Hanapin si Toyski kung saan siya. Toyski, buti nandyan ka.
Oh, Chog, nandiyan ka pala.
Oo, may bibinta ko yung cellphone sa'yo.
Oh, wala akong pera ngayon, Chog eh. Pero meron kilala ko nag nabili. Madaling mauto yun, Chog.
Original to. Oh, sige, sige. Original to. Galing yung ano to, U S.
Tara, puntahan natin, Chog.
Tara, tara, tara.
Benta natin yan. Tara, Chog. Benta natin kay Klots yan.
Mapira ba yun?
Oo, madaling mauto yun. Chog, ito si ano, si Kulotski oh. Yan yung madaling mauto eh.
Yan ba yan? Yung nakaputi?
Oo, tara, puntahan natin.
Oh, sige, sige.
Benta natin yan cellphone mo.
Sige, original kasi itong cellphone ko. Hey, Kulutsi. May cellphone ako may benta sa'yo. May pera ka dyan?
Uy, sak so, sakto. Kailangan ko ng cellphone.
Ay, grabe.
Para sa school.
Oo, Chog.
Saktong-sakto to. Original, galing U S. Tingnan mo, maraming apps to. Yan oh. Yan oh. Ganda oh. Oh, oh.
Wow.
Diba? Magkano pera mo dyan? fifty thousand lang. Benta ko.
Tiba yan.
fifty thousand?
Oo. Mura-mura na yun. Magkano bili ng lulo ko nito sa ibang bansa? five million.
May, wala di abot fifty thousand pera ko dito.
Magkano pera mo dyan ngayon?
three thousand lang.
Ah, pwede na yan. Pwede na yan.
Pwede na yan sa fifty thousand, bumaba na three thousand?
Oo. Puro bukas. Puro bukas, maghulog ka sa akin ng five thousand. Tapos sunod bukas, five thousand ulit. Sunod bukas, five thousand ulit.
Ano?
Siyempre, para mabuo yung fifty thousand. Kasi fifty thousand yung bintahan ko nito eh. Ang ganda oh, galing U S oh. Original oh.
Pa, pa patibayan mo nga kung gaano ka tibayan?
Eh, pa yun, tingnan mo, eh, ang dami oh. Oh, ang daming apps oh. Oh, di ba?
Oo nga no.
Ang linaw pa, ang linaw pa.
Malinaw po ang kamera.
Oh, di ba?
Oh, Lods, ano yan? Matibay yan, Lods.
Ang linaw, bili mo na. Tatlong, tatlong libo lang idaw mo sa akin. Bukas, five thousand.
five thousand.
Sunod bukas, five thousand. Para, para mabuo ng fifty thousand.
Hanggang uh, fifty thousand.
Ano? Deal ka? Mura na to, di ka nalugi. fifty thousand.
O sige. Basta maganda yan ah.
Oo.
Sige, bilhin ko kasi kailangan ko para sa school ko.
Oh, sige. Pwede din kung magkano ang pera mo dyan, kahit isang libo, limang daan, pwede din.
Oh, tiba yan, Dol.
Okay lang. Oh, magkano ba laman laman wallet mo dyan? five K?
three thousand lang. Hmm. O, bilangin mo na lang.
Pwede na yan. Pwede na yan. Ayun, limang daan, pwede na yan.
Hindi, pang-allowance mo na to. three thousand lang ibigay ko sa'yo ah.
Ay, okay, kulang pa yan.
Wala pa ba yan?
Ay, dagdagan mo. Ay, sige, pwede na siguro to.
Kuya, pa, ma, pang-allowance ko nga to.
Oh, Chog, okay na yan. Para bukas may pang merienda tayo, Chog.
Eh, oh,
Oh, cellphone ko.
Yan.
bukas ah, five thousand ah.
Pakadali mo naman.
Bukas, yung five thousand.
Oo, balikan mo ako dito mismo.
Dito, friend, kita, kilala ka naman ni, ano, ni Toyski.
Oh, kilala mo di ba ako?
Oo.
Oh.
Oh.
Ayun.
Sige. Cellphone ko, original, di ka lulugi dyan.
Oh, sige. Oh, sige, sige.
Dito na oh, dito na oh.
Ang ganda pala ah.
Ay, Toyski, dito na tayo.
Oh, tara, tara. Oh, di ba? Chog, nakabenta tayo.
Oo, aba, tatlong libo binigay sa akin dito. Mapira na tayo.
May pang kain na tayo sa Paris ni Diwata, ano?
Eh. Oo, libre kita, libre kita. Daming pira ko dito.
Sabi sa'yo, Chog, eh.
Daming pira ko dito. Ang dami ko.
Ala.
Oh, Chug!
Ba't ganito?
Ba't dahon yan, Chug?
Ala. Ano nabudol ako ah.
Budol tayo dyan, Chug. Paano tayo makakainan?
Di tayo dyan. Cellphone ko nun. Di. Cellphone ko sira yun.
Tara, balikan natin siya.
Hindi. Sira yun eh. Kaso, binigay sa akin pera. Dahon.
Paano yan, Chug?
Ano ba?
Pero ba yan, Chug?
Eh.
Parang dahon lang ata yan, Chug.
Kaya nga, grabe tao ala.
Peke yan, Chug eh.
Kaya tayo dyan, ako nabutol.
Ba't tayo gumagana to? Saan yung open nito? Pabudol ako rito ah. Ay, gumana. Ay, pambira. Ay, naalala ko pala. Nabudol ko din sila. <laughs> Dahon lang pala ang binigay ko. <laughs> Patas ang laban!
Oh my God.
<laughs> Sige.